Hello mga Chong at Chang! Ngayong araw nga ni po pala ay papunta kami ng Calapan nila ate. Nagayait ng si Richard. Dini daw po kami mabili ng iba pang panregalo kay Totoy. Magpa-check up na rin nga ni si Bianan, kaya kami ng Chang nyo. Siyempre, for the go. Di na nga ni po pala kami nagkita-kita sa terminal ng van dahil sila ate ay may dinaanan pa sa munisipyo. Hindi man nga ni namin narekila ba na yan. Pero kami lang po sa kanyan. Abaw, sura na narekila ano. At pagtabi nga ni po namin ay meron din nagabenta ng bibingka. Ay, siyempre, bumili rin kami ng bibingka at tubig. Sabi ko nga ni kay Richard, you want delicious Wag na.
<laughs> Ano, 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 ano?
Yan, eh.
Wala, ano?
Ay, bahala na kayo umintindi nun. Tira na nga ni ho, kami nakalapag na sa Calapan. Kami naman ng Chang nyo ay dumiretso sa pinagpa-check upan ng Bianan. At sila ate naman po ay pumunta muna ng bangko dahil meron silang ayusin. Maya-maya nga ni, natapos na rin check up na Bianan at dumating na rin sila ate. At syempre, nagkwentuhan muna kami kung ano nangyari sa check up. Sabi nga ni Bianan, ay kailangan daw operahin yung isang mata. Yung isang mata nga ni po pala ni Bianan ay operada na. At yung isa naman po ay may katarata kaya kailangan din po palang operahin. Kay Doctor Tolentino po pala kami lagi nagpapacheck up dahil yun po talaga ang doktor ni Bianan. Pagkatapos nga ni po pala namin doon ay kami dumiretso na din sa may Centro Mall para na rin po mabili namin yung mga dapat namin bilhin. At syempre, para makapaggala na rin ang mga chong at chang. Abaw, ah. Ay guyod man din ng isang batalyon. Sama nga ni po pala namin ang aling maliit na ere. Ay ang tuwa man din. Ah, ah. First time nga ni po pala ni sa mall kaya hindi man din magkamayaw. Tingni pa.
Ay! Ay! Pagdalaga to! Aso O T D! Inay!
Maya-maya nga ni po ay sinamahan na ni Chang nyo si Tutoy para magsukat sa may fitting room. Ay tingni pa, aba, anong pogi niyan? Siya ka. Nakita-kita ko ng mga kabataan ko kay Tutoy, oh. Mga ganyan suotin. Bukas-bukas ay may jowa na yan. Ah, ah. At rin naman, siyempre, magpatalo baga naman ang ating ilaw ng tahanan na siyempre, bibilhan din na atin ang mga ano. Kitang-kita nyo naman, tuwang-tuwa si Bianan. Sabi ko nga na eh, baka hindi na po kayo makilala ni Bianan lalaki niyan. Ay tingnan nyo naman, parang bumata ng ten years ay. Nako po, baka masundan pa ang tiyang nyo niyan. Ay tingnan naman, nakipicture na rin ang tiyang nyo. Ah, ah. At maya-maya nga nag-arcade muna kami habang naghihintay kay ate.
Ay!
At syempre, kami ng birthday boy, di naman sa basketball. Tingni, daw man din may elulod. Ay hindi mala nasablay oh. Ang galing. Ay magpatalo baga naman ang tiyang nyo. Tingni rin. Ah, siya ka. Kung sa kanya elulod ay din eh, no. Anong budo? First time nga laan ni Chang nyo maglaro sa basketball na ganyan. Kaya, ge, banate, anong galing man din oh. Oo, parang tambay din eh, anong galing eh oh. Eh syempre, kapatalo baga naman tayo. Tingin pa, hindi man din makashoot. Paano naila ko, nung lapit naman. Eh okay, mga pang three points ako eh. Natira nga na ako sa mga half court. Hindi man naari ang galing sa akin. Ako'y natatakaw din eh, hindi man lang mag-shoot.
Ah, talo pa ako ng bata, yo. Anong galing mo? May may nga ni, kinuha na namin rin ating mga ticket. Tingnan po, anong haba yo. Aba, ah, sabi nga ito, ay, ay tama na. Sabi ko, maganda nga na, hindi pa natigil. At ring aling maliit naman namin na eri. Ay talagang husay ang pagmamaneho. Ay talagang pinaglaro na namin ng gusto dahil matagal na ulit kami makabalik din eh. Ay tuwan-tuwa man din. Ah, ah. May may nga na, pinabilan namin ticket para makakain na rin kami. Tanghali na din yan. Di nga nila gustong kumain sa Mang Inasal at na-miss daw nila. Ay tingnan pa yung order namin. Ah, talaga naman pang isang batalyon ay. Ay talaga naman nagustuhan ni Richard yung mga pagkain dito. Kaya naman sabi niya ay ulit-ulitin niya ang pag-uwi dito. Napagloko nga ni ring aling maliit na rin. Sabi ko wala kaming abayad. Siya na lang ang abayad namin. Ay kandang ngingiwi man din sa akin. Pagkayari nga namin din ay kami umuwi na rin. Naintay nga nila namin yung aming sasakyan. Tingnan nyo naman si Chonyo, may dala pang bag ng Palawan. Sa Palawan, walang kuskus balungos. Ay, inang!